Hello mga idol, ito ulam natin ngayon. Yan. Adobong sitaw saka pipino. Ayan ang ulam natin ngayon. Huwag muna tayo ngayon magkarne. <clears throat> Ayan. Tapos may niluluto pa si Bonso dyan. Tignan natin ang niluluto niya. Ah, yan, itlog. Ayan.
Itik.
Itlog pala yan mga idol ng itik. Ayan o. Itlog ng itik. Naubusan kami mga idol ng gas kaya <laughs> dito na kami gumamit. Walang gas, naubos yung tangke namin, naubusan. Kaya dito muna tayo magluluto. Ayan, hindi kuryente. Prito-prito lang muna. Yan, itlog ng itik. Dilim na sa labas. Yan muna ang ating ulam. Yan ang ating ulam ngayon. Itlog, tapos sitaw na adobo, saka pipino. <laughs> Yan pa oh. <laughs> Yan pa nga idol, sarap ng tulog niya oh. <laughs> Oh, muunat-unat pa siya oh. Sarap ng tulog niya. Ayaw niya pa istorbo. Pa isa idol, nasa pa isa oh. Sulok. Hindi makita. Hmm. Kasi hindi tayo mga idol ng kandila kasi November one ngayon. Ayan oh. Ayan. Kandila. Eh, may alaga pa akong isa rito idol. Intruders yan idol eh, kaso nawili na rito sa bahay. <laughs> Ayan. Hindi na dyan umaalis. Nagustuhan niya na dito kaya ayan. Ampon na namin siya. <laughs> Nagiging tatlo na pusa namin. Yung isa oh. Sarap ng tulog. Ayan. Niluto pa si Bonso ng it itlog. Ayan oh. Luluto siya. Kasi namimiss daw niya mag-itlog.
Diba? Wala tong ano, no? Wait lang, tingnan ko nga. Ano ba to? Ah, picture. Ayun, no. Wala eh. Ayusin mo pagluto, eh, ha. Yung masarap, ha. Hindi tayo bumiyahe ngayon. Yo, what's up mga idol? Yan yung ulam natin ngayon. Hindi tayo bumiyahe ngayon. Wala, <laughs> wala tayong makuhang ano, booking ngayon. So bahay na muna tayo. Hindi rin kami pumunta muna sa sementeryo ngayon dahil ano, maraming tao. Sa linggo na kami pupunta doon. Punta namin si Missus Pero nakapagsindi naman ako ng kandila dito. Alright. Kaya sa bahay lang muna tayo. Init. Ay, ang init. Pag holiday kasi mga idol, wala. Bihira lang may, bihira lang mga may nagpapabook. Kaya bahay lang muna tayo. Bihira lang nagpapabook pag holiday. Pero Sunday saka Saturday kahit papaano meron. Kaya yun, bahay lang muna tayo. Init. Yan. Yan, uy, yan. Yan, uy, ang masarap. Oh, naamoy ko na eh. Naamoy ko na ang naamoy ko na ang ano. Lasang itlog na oh. Yun oh. Dami no. Sa'yo. Eh, nagpiprito siya ng nagpiprito siya ng itlog. Yun ang ulam namin. Yung gulay, yung gulay no, ma, binili ko lang yun doon sa labas <laughs> kanina, twenty. May nakita ko nagtitinda ng may karinderya, bumili ako ng sitaw para may gulay. Saka yung pipino.
Hindi, maganda rin yung pipino sa ano, sa katawan natin. Yan. Ano oras na, we?
Five.
Five?
Six thirty-five.
Ayun. six thirty-five na ang oras. Mamayang <clears throat> seven kakain na kami. Maaga kumain para ano. Ayun. Maaga tayo kakain para maaga makapagpahinga. Ang problema nito bukas, holiday na naman. <laughs> Dalawang araw, tingga na naman ito sa bahay nito. Bukas, Sabado. Sabado bukas, men, oh. Agoy. Sabado. Patong yung dalawang holiday. Uminit, eh, no? Yaman ang masta. Gin. And gin agad. Para mainit pa. G G agad para mainit habang mainit. Kasya ba yan dyan, Wes, sa nilagyan mo? Kasya yan dyan, no? Diyan mo lang ilagay para maganda. Kahit di mo na hugasan yung ano. Kasi pinag-anuhan mo na naman lang ng, it-, ng, ng itlog yan. Maluluto lang din yan. Ayan, oh. Ayan. Lagyan mo na rito ng ma-sama natin sa vlog natin. Ayun, oh. Tignan natin, be. Ayun, oh. Ayan ang mga idol, oh. Maraming kamatis. Ayan. Alright. Ayan. So, let's go na. Kain na kami. Kain tayo mga idol. Anong oras na? Ah, magsi seven o'clock. Right?